Is hereby adjourned.
Umasa ang ilang transport groups na mapagbibigyan ngayong araw ang kanilang hiling na pisong provisional fare increase sa jeep sa pagdinig ng LTFRB. Pero dahil sa ilang teknikalidad, ipinagpaliban ito hanggang sa maibigay nila ang mga hinihinging dokumento ng ahensya sa susunod na linggo.
Kung nagkaisa po sana, kasi yung isang grupo ayaw ng provisional increase. Yung second group, amyendahan pa ho yung kanilang hinihinging increase sa atin dahil yung unang hinihingi nila pang NCR lang. And then sabi nila, isasama daw nila ang buong Pilipinas.
Gayunman, ayon sa LTFRB, pabor silang pagbigyan ng hiling na taas pasahe. Ang tanong na lang ay kung magkano.
So possible next month, mayroon na tayong fare increase?
Possible po next week meron na po. Depende po sa ebidensya na ibibigay po sa amin ng mga transport groups. Ang inclination ng board is, of course, in favor of the transport groups. Pero ang issue magkano, we will have to differ, at least rely or take guidance from NEDA.
Ine-expect namin yung decision today. Nirerespeto ko pa rin yung decision ng board na mag-submit kami ng supplemental petition para makover na nationwide.
Ang grupong National Center for Commuter Safety and Protection, payag na raw muna sa piso. Pero ang ilang pasaherong nakausap natin, ayaw.
So kaya nang i-absorb noong pagtaas ng minimum wage yung itataas sa ating pasahe. So yun ang ano namin, tinitingnan namin kasi, binabalanse namin yung pangangailangan kasi kung lalong magkulang ang ating sasakyan, mas mahihirapan tayo, di ba?
Siyempre hindi.
Bakit?
Kasi mahirap, ano, pag tumaas yung ano, lalo na malayo pa yung pinupuntahan kong trabaho.
Siyempre po, hirap din po sa buhay. Kung tataasan po nila, masyado naman pong ano, gipit na po yung mga tao sa ano, Pilipinas.
Maging ang ilang driver, bagamat makikinabang sa dagdag pasahe, iniisip pa rin ang bigat na papasanin ng mga pasahero.
Naapektuhan po rin yan, yung commuter, unang-una. Kailangan kung tataas ang pamasahe, taasan din yung sahod nila.
Apektado po talaga yung commuter. Oo. Mas pinakamaganda niyan, ibaba nila yung diesel kahit 10 piso lang yung minimum, okay na okay yun.
Samantala, ayon sa LTFRB, nasa halos 122,000 pa lang na benepisyaryo ng fuel subsidy program ang naberipika at naibigay na sa Land Bank ang mga pangalan. Nasa higit 74,000 pa lamang nito na pawang public utility vehicle operators ang tumanggap na ng ayuda.
Real talk lang tayo eh. Hindi yung masabi lang ng ating pamahalaan o mabandera lang nila na meron na tayong fuel subsidy na ipapamahagi sa mga tsuper nationwide.
3 weeks na ho, ano nangyari?
Paliwanag ng LTFRB, wala pang ibinibigay ang Interior Department na listahan ng mga tricycle operator at ang Trade Department ng mga delivery riders na makakatanggap din ng subsidiya.
Although nandito na yung pondo ho, yung listahan lang po ang inaantay namin.
Nasa 280,000 ang mga pampublikong sasakyan, 150,000 ang delivery riders at 930,000 ang tricycle operators na dapat makatanggap ng ayuda. Gerg Cahiles, CNN Philippines.